Magandang buhay mga kawaw. Ngayon po itutuloy ko yung video kong naudlot. Ano? Kagabi po ay ginabi na ako, medyo mabuhay-buhay pa rin ng konti, pero okay na siya. Ito yung ginawa ko, talaga nahirapan ako dito kaya kahit gabi overtime, pinilit ko na ito isalpak. Ginawa ko pong heavy duty, no? Itong bumili ako nitong heavy duty na ito at bakal na ito. Kita nyo yung dati disposable, mas maliit lang ito ng konti. So ngayon, dito nasisira yung mga wheelbarrow. Ay, kita nyo, oh. Ibo yan, oh. Pinipilit yan ng mga hindi maalam. Yan, oh. So kung maalam ka, lalagyan mo siya ng bushing ito. Bumili ka nung kasukat nung ihi na magpipigil do sa bearing. Dapat yung bearing ay hindi gagalaw yung pinakano niya, yung gitna. Tapos may washer tayo dito. Dito, dalawa itong washer na ito eh. Yung isa yung lock washer, pero hindi na natin gagamitin. Susukatan lang natin ito dito kung ano yung size na kasukat. Ano, sukatan ko lang po. At ito ay ate iga-grinder para mag-flat, magpantay dito. Gagrinder muna natin, tapos ika-cutting disc na lang ito dito. Para mas maganda yata dito sa kabila. Dito sa kabila ako mag-umpisa. Mas maganda dito. Kukuha tayo dito ng kaganon lang naman yung kasya lang. Pakita ko sa inyo kung paano siya sukatan. Susukatan ko lang po gamit ang tingting. So yan, kumuha tayo ng tingting ng niyog. Susukat lang natin kung pantay. Oops. Titingnan natin kung pantay dito. Silip-silip dito. Titingnan natin kung align. Kaunti lang yung kanyang difference. Medyo mahirap magsukat. Pwede na. Sukat na siya. Puputulin ko na parehas siya. Yan o. Tapos, yun o, sukat doon o. Yan. Ngayon, magkakameron siya ng clearance. Gagawa tayo ng clearance. Allowance. Dahil po, may ganito pa tayo. Dalawang washer na isisingit. So, babawasan lang natin ng kaganon. Yun yung susukatin natin sa dito. Sa ating pipinisin muna. So, susukat tayo. Pagkatapos mapinis, babawasan natin yun nakaganon. So, yun. Yun ang pinakapuputulin natin. Yun o.
So yun, tara na, i-grinder natin to. Ganda na, excited. Excited ako sapagkat marami pa po akong hahakutin. Kaya kailangan na itong mayari agad. Let's go na. So yan, gagawa na po tayo. Ating papantay muna. Tawag po dito yung bushing, ano. Pwede rin po yung mga bearing eh, pero mahirap mag-cut. Kaya dito na lang gagamitin natin. Medyo mahirap magpantay. O, konti na lang oh. Ito lang yung medyo ano, bibilisan ko na lang po at baka minute. Ito na lang naman eh. Hey. Ngayon naman po yung magkakat tayo gamit ang cutter. Papalit po ako ng bala. Papalitan po natin ito ng bala muna. Palit-palit. Hindi pwede po ang ano. Kailangan ay cutting disc. Papalitan po muna natin ng bala. Ang hirap pagpalit ito. Tanggalin muna natin ng bala. Palit tayo ng cutting disc. Kailangan natin ng saan na yung ating pinaka-ring. Ayan lang po, madali lang magpalit. Wala ating ring. Ring, ring, ring. Ito huwag niyo wawala itong ring na to. Napakahalaga niyan. Sinusuot po yan dito. Ano. Tapos ginaganyan.
O yan, tama. Ganito po. Ito, medyo matagal lang dito eh. Dapat sakto lang. So yung sukat, ulitin ko lang yung sukat. Pasensya na, medyo nagtagal. Babalik ulit natin mamaya sa grinder. Pero magpuputol muna tayo ng dalawa. Dalawa ng ganito agad. Medyo natagalan tayo doon ng pagpapantay. Hindi pa rin masyado pero okay na siya. Puputol tayo ng may ganito. So yan ang susukatan natin. Yung haba niya ay sukat dito. Kukuha tayo na dapat ng panukat. Yan o, dapat dito ang sukat niya. Pwede na rin namang ano, yung grinder na. Lalagyan natin ng markings sa pamamagitan ng grinder. Medyo mahirap siya. Hawakan lang dito. Talagang ganyan talaga mag DIY. Ano, kita susukat natin dito. Yan. Ganyan lang naman yan, oh. Nasukat na, pwede nang bitawan. Tapos, atin na siyang sisimulan. Sasalpak na natin muna ito. Lalagyan lang natin ng markings. Importante lang po yung markings na yun. Tapos atin na siyang puputulin ng utay-utay. Sakit sa paa.
Woo! Ayos. Success ang una. Isa na lang. Susukat na lang po tayo ng isa pa. Oh, yan o, may bushing na po tayo. Bushing. Hindi po si bushing na Big Soto ha. Bushing. Dapat pala may clearance pang konti. Tingnan natin kung sukat. Ah, okay na to. Okay na. Kailangan na isigo siya. Huwag naman masyadong masikip. Yan o. Susukat tayo ng pangalawa. Ano tayo? Pangalawa na po ito. Lagyan natin ng konting clearance para wag magluwag. Woo! Success! Tatago ko na itong iba para sa mga susunod na project. Woo! Ayos. Kakabit na po agad natin to. Excited na ako. Hindi ko na siya papantayin. Pantay na to. Okay na to. Magkasukat na. Mahalaga lang naman may pumigil eh. Ano, okay na to. Medyo magtatagal pa pag gagrinderin to. Kaunti lang naman diferensya oh. Hindi pala salabal sa camera. Kita nyo, okay lang naman siya oh. Yan po yung pambusing natin. Ganyan lang po kasimple ang paggawa. Parang kadali nga yan oh. Medyo may konyong kaunti. Mas mahaba na konti yung isa. Pero okay lang yan. Kailangan i-grinder pa nga yata na konti. Grinderin ko rin na konti. Hindi ko na papakita sa inyo.
So yan, kakabit ko na po yung bushing. Pero bago yun ay aanin muna natin. Tawag dito. Lalagyan muna natin langis ng used oil. Oil. Medyo mahirap ikabit dito sa kabila para hindi po siya kalawangin agad. Dahil mamayang gabi labanan na po ito. So yan o. Yan. Yan o. Tatanggalin muna po natin. Yan. Para meron siyang langis. Lalagyan natin ng langis ito. Yan. Dati po kasi ay sobrang luag itong ihi na ito. Ito yung sumisira. Lagyan natin itong bearing. Yan. So yun. Ganyan lang po yan. Tapos lalagyan natin siya ng, lalagyan natin ang washer. O yan o. Lalagyan natin ang washer. Pinaka, hindi pala washer. Lalagyan na natin ang tawag dyan. Tapos itong pinaka, ano, yan. Yan ang washer. Tapos sa kabila, ganun din. Kabitan natin ng stopper yan, magiging stopper. Ito ang pinaka-bushing pala. Sorry. Tapos atin pong isusuot na itong, hindi mo kasi maisuot yan pag hindi mo naisuot dito. Baligtad. Suot natin to dito. Tingnan natin kung okay. Kung hindi, magbabawas tayo ng bushing. Ganun lang naman yan eh. Pag hindi okay, bawasan. Yun. Sana mag-okay na siya. Na magamit na mamaya. Napasobra yata itong isa. Napahaba. O dito kabila. Napahaba din sa kabila. Ay, sakto lang. Malaki pang habulin dito sa kabila ng bushing. Napahaba. Magbabawas po tayo ng malaki.
Pero okay yan, ganyan po yung itsura niya. So yan, oh, kita nyo na. Hindi na siya gagalaw-galaw. Sigo siya. Ito lang isang malaking habulin. Maghahabol tayo dito. Kaunti lang naman ganun. So yun lang. Ganyan lang po yan, oh. Ang paggagawa ng bushing. Pwede na siya. Sigo na. Oh. Hindi gagalaw. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung pagbabawas. Babawasan ko lang siya. Ganyan lang po yan, oh. Ganyan. Pakita ko sa inyo. Naway may natutunan po kayo sa ating munting vlog. Isisigo na po yan at magagamit na. Oh. Heavy duty na siya. Yung sa akong video, papanood i-convert na heavy duty. Ganyan po yan, oh. Ayan, oh. Yan siya. Bye bye and God bless. Thank you for watching.